Hello Philippines, mabuhay! Heto na naman tayo. <laughs> Back to normal. Patuloy lang ang buhay. Kailangang magtrabaho at kumayod para sa ating mahal sa buhay. At magandang araw po, panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. So ayan nga, at papunta na sa kabila ang anak ko. Abay, hindi ko na nga naihatid sa kabila kasi nga nag-go na. Abay, kung ihahatid ko ba, abay maghihintay ako ng 30 minutes. Madedelay ang aking pagtatrabaho. Kaya pasensya ka na anak, total kaya mo naman na. At ayan nga't ginagawa pa rin ang tulay. Nakakatakot. Kaya pala ipinagbawal lang dumaan yung maliliit na bus. Puro jeep na lang yung masasakyan ko patungong kabila. At sa Aliaga na dumadaan yung mga bus. Nakakaloka. <laughs> Tapos napakadalang pa ng jeep na dumaan. Tapos pag may dumaan man, punuan. Diyos ko Lord, tiyagaan talaga sa paghihintay. Tapos may oras pang daanan ng tulay. Isinasara kapag alas 10 na ng gabi. Tapos i-open ulit kapag alas 3 ng umaga. Naku po, isang taon bang ganon? <laughs> Nakakaloka. So ayan, at malapit nang matapos yung bahay na ina-update ko. At sabi nga nila sa akin, kalahati pa lang daw yan. Hindi nila akalain na ganyan pala kalaki yung bahay. Tapos nakaka 2 point something na daw sila. Nakakaloka. <laughs> Sabagay, ganyan na talaga magpagawa ng bahay ngayon kasi nga napakamahal ng mga materyales. Eh paano na lang yung mga pangarap ko, nakakaloka. <laughs> Hanggang pangarap na lang ba? Diyos ko po, wag naman. <laughs> So ayan na, at papunta na ako sa susunod kong pasyente. Parang kailan lang, bagong tanim lang itong mga palay na to. Abay ngayon na pagkalaki-laki na. Ganun pala kabilis ng araw, nakakaloka. <laughs> At ayan nga, tapos na ako magpasyente at mamayang hapon naman. At naghihintay na ako na masasakyan dyan. Dalawang jeep na yung dumaan, puro puno. Abay, bihira talaga ang jeep, nakakaloka. <laughs> At ayan nga't nakasakay na ako at pauwi na. Ayan nga't napakabilis talaga ng oras. Hindi ko na nga na-video yung huli kong pinuntahan. Eh paano inaaligaga na naman ako? <laughs> Ito yung unang araw na mamamalengke ulit ako sa palengke na to. Kailangan ko nga mamili na marami kasi nga pasukan na naman nila Maron. Bitin na bitin nga daw ang anak ko sa bakasyon niya. <laughs> O ito ang pruweba na napagkamahal-mahal ang itlog dito. O 10 pesos yung large o nakakaloka. <laughs> Wala bang tumitingin sa mga presyo ng palengke na ito? Nakakaloka. <laughs> Ano na lang ang trabaho na nasa munisipyo? <laughs> Charot. Mga nagpapalaki ng itlog, charot. <laughs> So ayan, at namimili rin ako ng gulay. Parang nagsawa na ako sa karne kasi nga puro karne ng bagong taon at saka Pasko. Parang umay na umay ako, charot. <laughs> Gusto mo man ng karne, eh napagkamahal-mahal naman. <laughs> So dito na lang ako sa mura muna. Gusto kong humigop na mainit na sabaw, yung maasim-asim ba? <laughs> Ewan ko ba ba't sobrang paborito ko to? Eh para naman kasi napakasarap. Hi Levi, charot. <laughs> So ayan, at kinuhanan ko yung gumagawa ng langgunisa. Abay ganito pala gumawa, no? <laughs> Akala mong napakadali. Abay tinanong ko nga, abay mahirap naman daw. Sanay na daw sila kaya madali lang para sa kanila. Kaya mabilis na lang sa kanilang gawin yan. At bumili na rin ako ng ulam ni Maron sa school. At muntik ko na nga makalimutan yung tinapay niya. Butit naalala ko nung dumaan ako dito. At ubos na rin pala yung mga gamit ko sa bahay. Napakadami ko palang bibili, nakakaloka.
<laughs> Hayaan mo nang maubos ang pera basta kompleto ang gamit at makakain. <laughs> Napaka-importante na makakain, ano? <laughs> At ayan nga, namimili na rin ako ng uulamin ni Maron sa school, yung babaunin niya. Bumili nga ako ng hotdog, ham, nuggets, at kung ano-ano pa. So ayan nga yung mga nabili ko na pagkasakit-sakit sa kamay, napakadami at napakabigat. <laughs> Nakakaloka. Maalala ko nga, wala na pala akong bigas. Kalimutan ko humingi sa bahay. <laughs> Nakakaloka talaga ang presyo ng bigas ngayon. O ano kayo dyan, pati kami naghihirap. Nagdamay-damay pa kayo, mga hinayupak kayes. <laughs> Mga syungaers. <laughs> Ay, ba't ba nagagalit? <laughs> Charot. So ayan nga, pagdating ko ng bahay, nagsaing na ako. Tapos, naglalaba. Unang laba ng taon, nakakaloka. <laughs> At nagluto na rin ako ng ulam ni Maro, yun ang request niya. At syempre, nagluluto na rin ako ng isa sa mga paborito ko. Hulaan nyo na lang. Charot. <laughs> Kayo ba, nag-uulam kayo ng ganito? Hindi, kasi nga, sosyal kayo. <laughs> Kakaloka. Op, saglit lang po. Welcome back, Kain Vlog. <laughs> Kakaloka. Oh.
Hi guys, kain po tayo.
Happy New Year po sa inyong lahat. Kain po tayo. Namiss ko to, yung Kain Vlog. Kasi isang linggo, isang linggo din namin hindi ginawa kasi nga nasa Lupao kami. So, ang ulam ko ay, ang laki, grabe. Sobrang laki ganyan, no? 100 pesos lang. Mura, ano? <laughs> Namiss kong humigop ng maasim at mainit na sabaw. Ang sarap. Luto ko, sarap. Kasi nga, syempre, namiss mo yung luto ng nanay mo. Kaya, yun ang kinakain namin. Gusto ko bang magluto, kaya lang sa loob ko, sabi ko, nagsasawa na ako sa sarili kong luto. Ibang tao naman yung magluluto. <laughs> Ha? Salita ako ng salita, namatay na pala yung camera. <laughs> Nasobrahan ako sa pagsasalita. Diyos ko, nakakaloka. So, maraming maraming salamat. Salamat din nga po pala sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Kahit po konti kayo, sana dumami na po kayo. Papaalam kayo na. Bye!
Bye, guys.
I love you all! And I thank you! <laughs>